Hi! Siwadika!
Siya ka.
Yes, sir!
Dini ka.
I'm sa'yo! Marhaba! Ciao!
Wow!
Ayan, si Dyosa Pockoh po. Ayan, kumakain po ako ng panutsa. Panutsa po. Ayan. Specialty ng mga taga Batangas. Panutsa, galing po sa mani at asukal.
Mga naiwang padala.
Ito po ay galing, dadalhin dapat sa ano, padala sa Greece ng mga nagbalikbayan eh, nag-overpack luggage, over package, over, ano tawag doon?
Padala. Binigyan. Excess baggage.
Okay. Over baggage, basta ganun, sumobra, Tagalogin na natin. Ayan, naiwan yung mga panutsa, kaya yung kinakain ko. Swerte po yung mga naiwanan at kawawa po ang mga nagpadala. <laughs> Dahil ako po ang nakakain ng mga panutsa ninyo. Ayan, ulitin ko po, ito po ay specialty ng mga taga Batangas. Galing po ito sa isang mani at saka mga asukal. Sa mga taga Batangas nyo po, ayan. Kung alam nyo hugaho kung ano ang alamat ng panutsa. Isang araw po, may isang nagtitinda, isang mama nagtitinda. Wala pong pangalan, basta sabi niya ay, bili na kayo, bili na kayo. Ay ngayon, yung nagtitinda ay panot. Panot. Eh sabi ng bata, na, panot siya, panot siya. Ayun, simula noon, tinawag na po itong panutsa. Ayan. Salamat! Bye! Ay, sa mga pinsan ko palang balikbayan na umalis, na mga iyakan ng iyakan. Pagkatapos po umiyak, hindi na po lumingon. Bakit hindi na kayo lumingon? Hindi kayo naniniwala sa kasabihan ang hindi lumingon sa pinanggalingan na hindi makakarating sa paroroonan, kaya baka mapabalik kayo. Okay, bye!
Baliktad! Yung isa!
Alem!
Yung isa! <laughs> Yung isa!
Alem! Ay, stop! Alem! Ayo! Alem!